Magandang gabi mga kaiyakin, no? Ito yung unang gabi namin kaiyakin dito sa Mandaluyong. Pahiga-higa na lang mga kaiyakin. Ayun ang kasama ko kaiyakin, no? Nag-aantay na naman ng umaga para mag-training na naman. Asan man tong notebook ni? Notebook nimo? Sulatan ba to nimo? Ulitin mo bukas?
Yung part ng magtatulog
No, naka-folding bed lang kami guys. Ang dilim dito. Oras na para matulog para may maisasagot bukas. Nakakakaba pero kaya naman. Di ba?
Kaya, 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 kina, kayang-kaya, kinakaya. Pero hindi kaya.
Kaba talaga.
<laughs> Kaba talaga.
Ayun guys. Uh, bye guys, matutulog na kami. Bukas na naman ulit. Abangan nyo yung mga i-upload naming video bukas.